Good morning mga katatay, mga kabarangay. So, first Monday of the month, late tayo. <laughs> So, <laughs> yari tayo nito mga katatay, na okay lang. So, ayun. Let's go, dito na tayo. Medyo tinanghali ako ng gising mga katatay. Okay lang.
O, yung mga magpapabunot, magpapalinis ng ngipin, hintayin po natin.
Kagawad, good morning. Good morning po.
Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
Maya po.
O, yung mga, mga magpapabunot, magpapalinis, ngayong umaga po, darating po ang mobile dental.
Po. Kap, good morning.
Flag ceremony, actually. At ngayon naman po kami po ay naghihintay. Meron po tayong ah, dental clinic ngayon. So, libreng bunot, libreng linis, at sa pangunguna po ng ating doktor ng Erod Center. Of course, si Doctor Navera. So, mga kabarangay, welcome po kayong lahat. Dito po gaganapin ngayon, dito sa ating barangay. Dito na po sa baba. May mobile po sila at welcome po. First come, first serve.
Ano po ito, Kap?
So, punta na po kayo. Libre po ito. Handog ng ating Erod Center. Maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Ah, okay. Alright, thank you, Kap. Good morning. Alright, ito na po. Uh, muli na naman po natin matunghayan mga kabarangay ang ating medical, ano, dental health na naman po ngayong araw na to. So ayan po, kasama po namin ang doktor po ng Project three, three. Ayan. So ayan. Doc, good morning po.
Good morning din po.
Ah, uh, Doc, uh, ano po ba merong meron tayo ngayong araw na to? Ano po ba activity po natin?
Ngayon po, may dental caravan po tayo sa Barangay Botocan. Magbibigay po tayo ng serbisyo sa mga constituent. No? Pwede po sila magpapasta, ay magpabunot, magpalinis ng ngipin. Nandito po na ang ating dental van. No? Ito po ang ating dental uh, mobile van na gagamitin po para mabigyan po ng serbisyo ang mga constituent ng Barangay Botocan.
Yun.
Opo.
So, Doc, maraming maraming salamat. So, marami pong matutuwang mga kapwa natin ngayong araw na to dahil sa serbisyong handog natin at libre pa po, Doc, di ba, Doc?
Salamat po. Opo. Libre ho, lahat libre, no?
Ayan, sa mga...
Para sa inyo ito, handog po na ating mabuting mahal na mayor. Para sa inyo, pagtuloy-tuloy po ang ating serbisyo. Sige po, salamat po.
Alright. So, maraming salamat, Doc.
Maraming salamat.
Maraming salamat po. So, ano pa inaantay nyo mga kabarangay? Punta na po kayo dito sa ating barangay Botocan. Ayan.
Ayan. At ito po yung mga nakapila. Mga magpapalinis at magpapaano po ng ipin. Tama.
Pepe! Pepe, magbalik ka na sa tanod doon.
Ano yung magpapalinis po ay ng ipin?
Ay, magpapabunot po.
Ah, papabunot.
Ako, palinis ako, palinis.
Papalinis. Ah, patingin nga ng ngipin niya, tay. Yun, mamaya puputi na po yan. Ayan. Ikaw ate, magpapabunot po kayo, papalinis. Papabunot.
O, lagyan mo muna ito ng number, pwede?
Ayan. Ayan na po sila.
Number, ng cellphone number.
Number, number. Ayan po. Ayan, si Kuya. Higap.
Diyan ah.
Pre, <laughs> good morning.
Basa itong katawan ko, papamasahe muna ako dito.
Good morning, pre. Papabunot ka ba, pre? Papalinis?
Papamasahe.
Papamasahe. <laughs>
Libre masahe.
But, para ano, pre? Anong, bakit ka magpapabunot?
Papamasahe.
Ay, papa, papalinis ba?
Masahe.
Papalinis?
Papalinis.
Oy. Uh, di, la, dagdag wa, pogi points, di ba, pre? <laughs>
Ano lang, tip lang to.
Okay, pre, ayos yan, pre. Puputi na ipin mo mamaya.
May libre bang ano dyan?
<laughs> So, ang dami pong nakapila. Pasok. Pasok kayo dun sa loob. <laughs> So, hanggang dun po ang pila po natin. Ayan po sila. Ayan, mga magpapalinis. Ayan po sila. Ayan.
Navera kasi kapatid mo yun. Kay Doktor Navera ka lumapit.
Papalinis ka, magpapabunot.
Saan?
Baon na baon na ba?
Saan? Sa baba? Sa taas? Ah, ito. Dito sa kabila.
So, ayan po.
Four, five. Magkatabi. Four, five. Ito. Hindi, dalawa lang. Doon sa kabila din. Yan.
Five.
So, limang ipin po ang kanyang bubunutin.
Baba. Ito dito. Ayun, may pudpud ka.
Hmm.
Ito dito. Six.
Anim. Wow, dami ah.
Seven, eight, X.
So, tinitignan muna bago bunutin.
Tapos, kabila. May pudpud ka rin doon. Seven. Babay sa'yo yan.
Alright.
Ano, tatanggalin natin?
Nako, pustiso ang labas niyan.
Kompleto ka ng bakuna?
Alright.
Hindi, meron siyang grado. Hindi, isa lang.
Hi.
Pwede lang. Magkatabi lang.
Hi.
Ay, ano ba yan? Ano mamili ka? Vlog. I Miss University.
<laughs> Ah, may kasama sa bird. Siyempre ito.
Four lang.
Hi ate, good morning. Shoutout mo yung mga taga-O F W natin.
Oh, vlog yan. Buong, buong Pilipinas yan.
Di ba kakauwi mo lang galing ano? O yun. One week pa lang. So shoutout mo mga kaano. Marami akong friends sa ano.
Pero mamili ka na ano ba yung ano mo?
Oh. Buhay, bu-, oh, YouTube tsaka Facebook page.
Pare-parehas tayo ng
Oo. <laughs> Ay talaga? Marami akong mga friend talaga. Shoutout mo, baka meron kang gusto i-shoutout.
Nandiyan ka na?
Alay mo friend ko.
Kaya nga. Sige po.
Ah, sige, sige, sige.
Yan.
Sino sunod?
Siya ang next.
Winnie, Oyo.
<laughs>
Ay, walang ano, Neng!
Hi, good morning. Dit.
Mukhang tayo, sabihin na
Oh, si yung nanay. Ma nanay madalas sina high blood eh. Ayan. B P muna ang aming sipag na bird.
Electric fan? Ang init?
Ikaw baby, papabunot ka, papalinis. Ay, naiya siya.
O, ilagay mo lang coffee ha. Ano yung nabunot noon, tumubo. Marami pa ba?
Marami pa ho. Pagod na po kayo?
Pang sa akin?
Okay lang, makapaghatid lang na malasakit sa kapwa, no? Next.
Alright, so ayun na nga, dahil tayo ang pinakahuling lilinisan ng ipin ngayong araw na to. So kailangan natin magpalinis dahil medyo, hmm, alam mo, madilaw-dilaw na ang ipin natin. So syempre, lagi tayong humarap sa camera, kailangan laging fresh. Wow! So ayan, no, next na po tayo at last na po tayo. Yes! Uy, tinawag daw ako ni Kap. Tara, let's go. Ayun nga mga katatay, next na po tayo. Doon. Papalinis na tayo ng ipin. So, para medyo pumuti-puti naman yung ipin natin para hindi tayo nakakayang ngumiti, mag-smile. At papalinis ka rin, di ba?
Yan ka na naman eh.
Uh, papalinis din daw siya. Ay, papalinis mo yung puso mo, yung ano mo.
Yan na naman ang sinasabi ko sa'yo, tumigil-tigil ka na nga sa kakaganyan mo. Wala ka na namang magawang matino sa buhay mo eh.
Wag. Hindi, malaking, malaking ano to, malaking ano, uh, opportunity na makapagpalinis tayo ng libre.
Nadamay ka pa ng ano, nananahimik eh.
'Di ba? At dito lang po yun sa ating barangay.
Nananahimik yung tao rito nakaupo, nandadamay ka pa ng siraan ng ulo eh.
<laughs> So ayan, medyo ano, medyo maputi na ipin natin. So papaputiin pa natin. Tignan natin kung gaano ka best yung gawa nila. Yung ano nila, yung linis nila, no? After, so papakita ko sa inyo, guys. Na po. Yeah, let's go mga katatay. Hi kuya.
Hello.
Buhay Tatay Vlog po kuya, huwag niyo kalimutan.
Okay.
Alright, so tayo na po, magpapalinis na po tayo ng ipin. Wow. Mga katatay, yan po si Doc. Hi Doc. Good morning. Let's go. Ah. Hi. Mudugo.
Ano?
Sakit. Ah.
Ano ka lang cleaning? Gago ka.
Ah.
Ano? Nalinis ka?
So ayun guys, dumudugo ang ipin ko. <laughs> Ang dumi-dumi daw kasi ng ipin ko, sabi ni Doc. Oh! Nginutngut na nginutngut ni Doc. Pero anyway, thank you Doc. Dahil hmm, medyo nalinis yung ipin natin. Natanggal yung mga nicotine ng sigarilyo. So ayan.
Si Doctor Rivera?
Kahit pa paano hindi na tayo ano.
Ang ganda kaya yung paglinis ko.
Hmm, hmm. Grabe, naramdaman ko talaga mga tatay yung pagtanggal ng ano, ng mga nicotine sa ipin ko. Talagang nag nagtatalsikan yung mga nicotine ng ta ang, ang lalaki. <laughs> Ay, kumakain pala, sorry. <laughs> So mga tatay, maraming salamat and update ko kayo mamaya kung ano yung, ano yung resulta ng ipin natin. Alright!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.